Lagi mo din bang problema ang napakadaming langaw sa inyong bahay?
Ay.
Mayroon na nga tayong solusyon dyan.
Yan.
I-sprayin mo nga lang ito, tapos na agad ang problema mo.
Tit!
Hello mga bishi!
Katulad
Tulad ka din ba namin na palaging pinoproblema yung napakadaming langaw sa bahay?
ay
Na palagi mo namang pinupunasan yung iyong mga lamesa at palagi din namang nagmamap ng sahig.
hig
Nakakairita dahil sobrang daming langaw talaga.
da
Dahil nga yan sa buwan ng Hulyo, mayroon tayong mainit at maulan na panahon. Sa panahon kasi natin ngayon, nagiging perpekto para sa kanila ang pagpaparami ng mga langaw.
kaya
Kaya naman mahalaga ang tamang kalinisan sa kapaligiran upang mabawasan ang kanilang pagdami. Kaya naman ngayong araw mga bishi, gagawa nga tayo ng paraan upang hindi tayo dapuan ng langaw.
kaya
Ang kailangan nga lang natin ay suka, dishwashing liquid, tubig, tapos lalagyan.
ang yan
Kumuha nga din tayo ng baso ng Big Brew na may flavor na lychee. Charing, chika lang mga bishi, kahit ano lalagyan ay pwedeng pwede. Ang gawin nga lang natin ay lagyan ito ng suka, saka dishwashing liquid.
is
Isunod nga natin ang paglagay ng tubig. Tansya-tansya na lang ito mga bishi, wala nang tamang measurement.
kumuha
Kumuha lang tayo ng panghalo, pagkatapos isalin nga natin ito sa spray bottle. Kahit anong spray bottle mga bishi ay pwedeng pwede natin gamitin. Huwag din kayong mag-alala na mag-aamoy suka ito dahil hindi po.
nga nagiging
Nagiging balance kasi ang kanyang amoy dahil gumamit nga tayo ng dishwashing liquid.
is
Spray nga lang natin ito sa mga lugar kung saan alam natin palaging dumadapo yung mga langaw.
dahil
Dahil nga dito sa aming terrace palaging maraming langaw, dito ko nga unang inispray.
sin
Sinunod ko nga ay dito sa aming lamesa dahil sa tuwing kumakain talaga kami, maya-maya naandyan na agad sila.
pwede
Pwede nyo din naman siyang punasan o kaya naman hayaan lang siya nung pag-spray ninyo.
kahit
Kahit nga dito sa aming sala at kwarto, mayroon ding mga langaw na dumadapo.
po
Siguro dahil may mga puno nga din ng mangga dito sa aming paligid.
bawat
Sulok nga ng aming bahay, akin ngang inisprayan. Kung nagmamap din naman kayo, pwede nyo nga din tong ihalo.
kung
Huwag nga din natin kalimutan na isprayan yung ating mga lababo.
lo agad
Agad-agad nga ay makikita nyo na ang resulta nito.
dahil
Dahil pagka-spray na pagka-spray mo nga dito, mapapansin mo talaga na wala nang mga langaw na dumadapo. Kaya naman huwag ka nang mag-alinlangan pa, kumuha ka na nga ng dishwashing liquid at suka at subukan mo na nga din gawin ito sa inyong mga tahanan.
para
Para naman matigil na yung stress mo dahil sobrang daming langaw.
o.
O paano ba mga bishi, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!